Nandito ata eh, ilang mga magandang bini-bini na taga Melbourne. Bumiyahe na sila, dala yung mga maleta nila. Sabi nila, ewan ko kung natulog sa kalye yun o <laughs> kasama ng isda. No? Hindi ko alam. Tapos, pagdating ko sa hotel, meron kaming taga Bulacan naman na mag-asawa. Ewan ko nandito sila. Sabi nila, manonood kami. Eh. Nagulat ako. So, kanina nga, bumabiyahe kami papunta rito. Tinatanong ko yung si Edward eh. Saan mas maraming Pilipino? Sa Canada o sa Australia? Mas marami ba? Oo.
Grabe, Australia ba? Australia?
Okay.
Ito ho mga...
Kung ano ang dami nyo, eh, siya rin dami ng kaligayahan namin na nadarama ngayon sa mainit na pagtanggap nyo. Maraming maraming salamat.
At salamat po sa inyong sagot, pero sa totoo lang, ang isang word, hindi talaga masabing word, pero parang alam ko parang shopping po.
Okay. Wala eh.
Shopping! But anyway, thank you and welcome po and welcome to Australia. Salamat po.
Maraming maraming salamat.
Thank you so much.
Thank you, Thank you so much for your support and welcome us. Okay, we have one more question over here.
Ano po ang products ng audience ng Filipino dito sa Australia? Hindi pa naramdaman o mamaya siguro or naramdaman nyo na?
Magsalita ka na po.
Tulad ng sinabi ko kanina, mga apat o lima pa lang po yata dito. Ang audience talaga ng Australia, lagi talaga yan masaya. Oo. Pag akyat, game na game, kahit sino paakyatin mo sa stage, umaakyat. Ano, yung limang beses ako napunta rito, mga 30 times na kami nahalikan sa stage. Nagbayad ako. Pero masaya lagi ang audience dito sa Sydney.
And very warm. Ramdam ko yun. Mga Pilipino dito. Kahit yung mga Australiano, I think they agree.
That's okay. I'm just like on the...
Ah, go for it. Go closer.
All right, now we have Group B. We have Group B, our sponsors. Our sponsors are going to come behind. Our sponsors are going to come behind our stars, and they will have their photos.
I'm just Hi! Yay!
Wonderful. So we'll keep the photos to front.
Hello!
We'll
Hello po!
Big camera at the front, guys.
Hello po!
All right.
Hi, Pauline!
Hello!
Oh, ganda.
To our photographers. All right, everyone, smiles.
<laughs> Natatawa ako kay Wally.
One quick one on the phone. All right, perfect. Okay.